Hi guys, ito nga pala yung Gaisano Grand Mall Antique. Itong space na ito, dati parking lot ito, ngayon in-extend nila. At as far as I know, gagawin daw nila itong multi-level parking space. And nasunog ito noong 2021. And ngayon, almost done na sa kanyang renovation. And as far as I know, magbubukas ito on December, I think. And yun nga, mas malaki na siya. Mas malawak. And kung ikaw ay taga-Antique, for sure marami kang memories sa lugar na ito. The good thing about this one is that pag nagbukas ulit ito, marami itong magiging trabaho na pwedeng ibigay sa mga tao. Especially sa mga taga-Antique.